Good morning guys! Happy Sunday! Today is Sunday, February twenty-three, and today is my very special day. Alam niyo kung bakit? Today is my birthday! And birthday natin ngayon guys. So, hindi natin alam kung ano yung ganap ngayong araw. Malalaman ko mamaya. Malalaman ko pa mamaya kung ano yung ganap. Kasi nandito yung anak ko. Sabi niya, may titreat niya raw ako. Titreat niya kami mga anak. Aalis pa kayo mamaya pero hindi ko pa alam kung saan. So, antayin natin yun guys. So, kagigising lang. Kagigising ko lang. Ginamos ko lang lahat ko. Gosh. Diretso video na pala ako. Ngayon pupunta muna ako sa pool. Aalamin ko kung ano yung itsura ng pool. Kasi kagabi, meron tayong ready. So, samahan niyo pa rin ako guys.
So, ayun, silipin muna natin yung pool kung ano yung itsura. Kasi kami, may rente kami, tatapos yun. Pantulog pa ako. Pantulog ko kasi ito, mga sando, sando na ito, pantulog ko ito. Ito, ginagamit ko pantulog kasi mainit ang panahon. Punta muna tayo doon sa likod ha. Tignan natin yung swimming pool. Samahan niyo ako guys. So, ayun guys. Ayan, katulad ng sabi ko, today is February twenty-three and it's my birthday. Ayan, happy birthday to me. Ayan, nandito tayo ngayon sa swimming pool. Check natin. Ang ganda pa rin ng kulay, oh, kulay blue. Malinis na malinis pa rin. I-check lang natin yung mga paligid. Tulad may mga baso pa roon, may mga ano. Kasi gabi na sila nag-out. nine na ano na, nine P M So, hindi na yung, hindi na kami ganun kaano nakapaglinis. Kaya, yung mga nasa sulok-sulok, hindi na namin nakitang para damputin. Kasi si Brian, papasok pa siya sa work. Pero si Brian pasok sa barangay. Tanod kasi yun. Tanod siya. So, papasok pa siya. Duty niya kagabi eh. Kaya nagmadali rin kami ng paglilinis. So, pag ano na lang, naglilinis kami. Ayan, damputin natin yung mga basura. Ayan, mga basura. Ayan natin dito sa baso. Ha? Ayan, hindi namin nakita yung mga sulok-sulok. Ito pa, yung mga balat ng chichirya. Ayan. Ayan. Lagay natin sa basurahan, ha. Ayan, sabi ko hugasan niya yung mga trash can. So, ayun, hugasan niya yung mga trash can. Ano yun natin? Check natin yung mga basurahan. Nakakatuwa naman itong pusa, oh. May nakaiwan ng sombrero, oh. Yun, oh. Letter C. So, ilagay natin dito para pag may bumalik at kinuha, maibigay natin.
Ayan. Napakalinaw. Patayin natin yung ilaw sa taas. Ay, meron siyang ilaw. Punta tayo sa taas ha. Patayin natin yung ilaw. Shortcut na lang tayo. Ang daming lobong natira. Tignan mo, guys. Ayun oh. Diba? Ang daming lobo. Ang daming lobong natira. Patayin natin yung ilaw. Napakaraming lobo guys na natira. Ayan pala oh, kita siya dito sa yung mga bahay. Yung mga kapitbahay namin. Ayan. Good morning people! Ayan mga bahay. So, ayan. Ano pa ba yung mga parang may naka iwan na ano ba yun? Medyas ba yun or ano? <laughs> Yung mga nakaiwan-iwan ng mga bagay-bagay. Ay, naku. Shortcut tayo guys. Ayun, nakakatuwa naman. <laughs> So, malinaw na malinaw pa rin yung tubig. Sabi, may lumapit sa akin isa kahapon, babae. Sabi niya, yung singsing daw nung kaibigan niya, nahulog sa pool. Eh, hindi namin makikita yun ng ganyan kaano. Mapapasama yun sa pagbabacuum. Or doon sa pinakailalim. Hindi namin sure kung makikita namin, sabi ko. Kasi, minsan talaga hindi mo maiiwasan yung mga ganyan, yung may malalaglag. malalaglag. Ang hirap nga hanapin yung mga piso-piso rito na inihuhulog nila eh. Naihigop na lang namin minsan doon sa ba, ano, jacuzzi. Kaya pinagbabawal talaga namin yung mga merong ganun na maghahagis ng pera kasi nakakasira talaga yun ng, ng mga filter ng pool. Ayan, no? Hindi naman namin makikita kung nasan yung sinasabi niyang singsing. Makita man yun. Pero hindi naman yata tunay kasi sabi niya okay lang daw. Kasi kung tunay yun, hindi niya sasabihin na okay lang. Hahanapin talaga nila yun. Ayan, so laki ba naman ng pool na to? Tsaka, malalim to. Hindi na ako marunong lumangoy. <laughs> Saan ka? May pool kami pero hindi ako marunong lumangoy. Diba? Takot ako lumusong dyan.
Mm, ayan. So, ayun, wala na yung mga kalat-kalat na ano. Maglilinis na lang ulit kami. Pag siguro bukas. Bukas na lang kasi nga meron kaming ganap ngayon dahil birthday ko. Meron kaming lakad ng mga anak ko, ng asawa ko, ng pamilya ko. Mag, mag, magla-lunch kami. O M G! Akala ko medyas lang yung naiwan dito. <laughs> Ano ba to? O M G! May nakaiwan ng panty. <laughs> Ayan, panty. Naiwan mo sa may hagdan. So, itapon na lang natin to guys. Ang hirap maghanap kung kaninong panty to, di ba? Ayan, no? Akala ko medyas, kaya umakyat ako. So, itatapon na natin to guys. Mahirap maghanap kung kaninong panty ang naiwan. Ganyan talaga guys, minsan may mga nakakaiwan dito ng ganyan. Mga medyas, minsan tsinelas. Eh, hindi naman namin mahanap kung sino may-ari nun. Kasi hindi naman lahat ng bisita rito eh magkakakilala. Minsan, invited mo yung isa, may kasamang dalawa. O, di ba? Yun ang mga ano rito. Ayan. So, ayan ang pool. Ayan. Nakakatuwa yung mga nag-swim kahapon. <clears throat> Alam niyo ba, yung magician may dala pang ahas. Ahas ba tawag doon? Yung python ba yun? Yung kulay yellow. May kasamang, may dalang ahas. <laughs> Yung magician. Takbuhan yung mga bata. Pero yung iba matapang kasi lagay pa nila sa leeg nila. Ako hindi, binidyo ko lang ng konti kasi natatakot ako. Ang laki-laki ng ahas. Malaki pa sa braso ko. Para kasing laki ng hita ko. Yung ano, tas ang haba-haba ng ahas. Kulay dilaw. Python ba yung tawag sa ganun? Basta hindi ko alam, basta ahas na malaki. Ang laki talagang parang pag nilunok ka nun. Eh, di ba mga ahas, lumalaki ang mga bibig niyan kahit gaano kalaki yung tao, kaya niyan lunukin. Kaya ayun, Diyos ko. Dala silang ahas, natakot ako. Ah, nakakatuwa naman. Hindi ganun ano, maglilinis-linis na lang ulit kami. Kasi kagabi talaga hindi nga kami masyado nakapaglinis. Pero yung ano, okay naman. Nakakatuwa naman, hindi siya ganun karumi. Hmm, mga ano. Yan.
So, ayun, magkakape na muna ako guys bago ako maligo. Magkakape na muna ako bago maligo para mm, bago magising yung mga anak ko. Kasi mga anak ko late na lagi matulog. Ah, magising. O tama, matulog tapos magising. Kaya late na rin magising. So mga parang mga twelve na kami nang nakatulog. twelve midnight na kami nakatulog. Kasi nga, yung anak kong babae, pag nauwi yun dito, kasi nga nagwo-work siya sa <clears throat> nagwo-work siya sa Makati, di ba? So pag nauwi siya dito, talagang super pahinga siya. Hindi namin siya ginigising or naano kung anong oras kasi nga pahinga niya yun eh. Kaya nga siya nauwi dito ng Saturday, Sunday kasi pahinga niya talaga yun. Pero mamaya pag ano namin, pagluwas namin, pupunta kami ng Ayala Mall, diretso ano na siya sa Makati. Hindi na siya uuwi sa amin pabalik dito sa Cavite kasi papasok na siya diretso bukas. Uuwi na rin siya kasi parang hindi na raw siya ulit magbiyahe. Ayun. So, magko-commute lang kami papuntang P I T X, Cavite City kami. Tapos, papuntang P I T X, doon kami sasakay ng Grab. Magga-Grab kami papuntang Ayala Mall. Tapos pauwi, ganun din, Grab kami papuntang P I T X. Tapos bus kami. Madali ang biyahe dito sa amin, guys. Meron kasing P I T X na madaling magbiyahe. Hindi katulad dati na makikipaghabulan ka sa mga bus, sa mga jeep, diba? Tapos ngayon may Grab na. Sobrang ano na talaga, magaan na talaga. Tapos meron pa nga yung angkas. Minsan kaya gumamit ako ng angkas. Nag-ano ako sa angkas, yung ano, motorcycle. Nung nagpunta kami sa, nagpunta ako sa D F A. Nagpahatid ako sa ano lang, sa angkas, no, diba? Ang bilis. Kaya nakakatuwa. Paano guys? Ayan ang jacuzzi. Nabawasan na yung tubig. Ano, um, ano muna, mag-aalmusal na muna ako. Magkakape lang siguro ako. Tapos meron ako, meron pa dong cake eh. Meron kaming cake. Tapos may dami namin natirang pagkain kagabi. Sayang naman. Hindi naman sila kumain ng rice masyado. Eh ako, konti lang din yung kinain ko kasi nga napagod ako. Pag pagod ako, ang hirap kumain pag pagod. Parang gusto mo mahiga na lang, di ba? Kaya ayun, magkakape muna tayo, papasok tayo sa loob guys. Ha? Diyan na muna kayo. Thank you for always watching at pagtitiyaga sa panonood sa akin. Ito po ang inyong Chinita Me na laging magbibigay at mag-share sa inyo ng mga bagay-bagay sa buhay. Thank you for always watching. Diyan na muna po kayo. And please subscribe. Subscribe po, please. Thank you guys.